Nalaman na isang app na kung saan po pwede daw tayong magkaroon ng earnings. So sa mga interested dyan katulad ko, panoorin natin to nang malaman natin. Tara!
So for today's video ay meron akong ituturo sa inyo kung paano ba talaga tayo kikita dito sa WAVEFUL. So for today's video ay please wag niyo po itong skip, lalong-lalo na po sa mga baguhan pa lang, makinig po kayo para po meron po kayong idea kung paano ba kumita dito sa WAVEFUL. So first is dapat meron kayong WAVEFUL account. Tapos kapag nakalagin na kayo ay syempre mag-post po kayo ng mga videos and pictures. And also guys, kailangan nyo pong mamonetize muna dito bago po kayo maka-earn. Pero yung uh, pag-monetize dito is super dali lamang po. Meron po tayong two ways kung paano po makapag-monetize dito sa WAVEFUL. First way is kung mahilig ka naman sa mag-invite, pwede kang mag-invite ng fifteen katao para ma-monetize ka na. Pero if katulad ka din sa akin na hindi, hindi marunong mag-invite or hindi masyadong nag-i-invite ay pwede kang bumili ng tinatawag nila dito na super like. So sa akin is bumili ako ng four super like and yung nababayaran ko lang naman is ninety-nine pesos, is not bad na po siya. Kasi super dali lamang po na man-monetize ng iyong account. Ang dito kasi sa WAVEFUL is para lang siyang Facebook. Ang kaibahan lang nila sa Facebook kasi is napakatagal ma-monetize doon. Ako is monetize ako sa Facebook pero sa isang buwan kumikita lang ako ng two dollars. And hindi naman siya na-withdraw kasi yung minimum uh, withdrawal sa Facebook is one hundred dollars. And ang marirecommend ko talaga sa inyo guys is yung WAVEFUL is napakadali and napakabilis talaga makapag-earn kapag marunong kang magtiyaga at meron ka talagang tiyaga. So first thing na gagawin mo is mag-follow ka, tapos mag-iwan ka ng bakas dyan sa comment section and then i-heart mo tong video na to is para ma-engage po tayo. So mag-engage po tayo sa isa't isa para po tumaas po yung mga views natin, yung mga likes natin, and tumaas din yung mga followers natin. So lahat ng magko-comment dyan sa ating comment section ay ifa-follow po natin. So yan po yung gagawin natin. Please guys, wag po nating ipagdamot sa mga kasamahan natin dito sa WAVEFUL kahit yung pag-heart, pag-comment at pag-follow sa kanila kasi po malaking tulong na din po yan. So sino pa bang magtutulungan kung hindi tayo lamang po na nandito sa WAVEFUL? So sa lahat po ng mga nanonood at nadadaanan ng video na ito, mag-iwan po kayo ng comment dyan sa comment section, mag-heart po kayo, and then wag niyo pong kalimutan na mag-follow sa akin para po mag-engage po tayo. Lahat ng nasa comment section is i-engage po natin yan, ifa-follow po natin yan, and then i-heart po natin yung mga
So ayun nga guys, para lang siyang Facebook, TikTok, YouTube, yung mga social media na meron tayo ngayon. So ito yung pinaka-newest app, si WAVEFUL. So Not bad, diba? Try natin. Uh, sabi nga ni ate, mas madali daw dito magkaroon ng earnings at mas madaling ma-monetize. Pagpatuloy natin pakikinig kay ate.
uh, post nila. So yan lang po is more earnings everyone.
More earnings everyone! So ano pang hinihintay natin? Mag-Waveful na! Huwag niyong kalimutan na i-heart at pa-follow na rin po ang aking Waveful account.